Sa video na ito nga ay pag-usapan natin yung malagim na sinapit ng isang 21 anyos na dalaga at paano nga humantong sa muntikang mumugot sa kanya yung ginawa niyang pakikipaghiwalay sa kanyang dating boyfriend. Pero bago tayo magsimula ay hayaan niyo muna ako na batiin naman kayo ng Happy New Year kahit na alam ko ang medyo late na ito. Diba sabi nga nila, better to be late than absent.
Happy New Year, everyone!
Well, gagawin nating active muli itong channel na ito dahil medyo matagal nga tayong nawala. Kaya naman sana sa mga susunod nating mga kwentuhan ay makasama pa rin namin kayo. And with that, mabuti pa, simulan na natin. Pasado alas 11:30 ng gabi noong May 16, 2022, pauwi na nga itong si Anna Jed Koyak at kakatapos niya lang noon sa kanyang shift sa pinapasukan niyang restaurant. Ihahatid siya noon pauwi nga ng kanyang bagong boyfriend, itong si Jack. Nakatrabaho niya rin doon sa restaurant na pinapasukan niya. Well, dahil malapit-lapit lang naman yung bahay ni Anya, eh naglakad na nga lang sila pauwi. Siguro around 30 minutes nga yung layo nito kung lalakarin. Nakunan pa nga ng ilang mga CCTV itong dalawa na naglalakad nga noong gabing iyon. Dahil kasisimula pa lang nitong kanilang relasyon nga, eh sobra-sobra talaga yung kilig nila para sa isa't isa. Sabi nga nung mga nakakakilala dito sa kanila, eh sobrang sweet talaga nila sa isa't isa. Lagi ring hatid sundo nitong si Jack, si Anya. Yun nga lang, wala silang kamalay-malay na itong gabing ito na nga pala yung magiging huli nilang pagsasama. Nung gabing ito na inihatid nga ni Jack itong si Anya, may lalaki pala na bumubuntot nga sa kanila. Nakunan na rin ito nung CCTV. Well, itong lalaking sumusunod nga sa kanila gaya ng inyong nakikita, ay balot na balot ng itim na damit. Nakasuot din ito ng hood ng kanyang jacket at may face mask na itim. Talagang hindi mo siya makikilala dahil nga dito sa kanyang mga suot. Base nga sa kuha ng CCTV, eh talagang kahina-hinala nga yung ikinikilos nitong lalaking ito. Hindi niya rin tuwirang nilalapitan niya itong magkasintahan pero base nga sa mga pagkilos at dun sa pinupuntahan niya eh halatang halata mo talagang sinusundan niya yung dalawa para mga naghihintay siya ng tamang tiyempo para nga isagawa kung ano man itong kanyang plano. Ngayon, pagdating nitong magkasintahan dito sa isang iskinita, doon ngayon biglang humabol itong nakaitim na lalaki dahil nga madilim at walang katao-tao dito sa iskinitang ito bukod nga doon sa dalawa. Eh lumakas talaga yung loob niya na gawin nga itong kanyang plano. Sa gitna nga nitong usapan nung magkasintahan, eh bigla-biglang may humablot nga dito kay Anya mula sa kanyang likuran at kasunod nito, ibinigyan nga siya ng tama sa kanyang leeg, as in sobrang bilis nung nangyari. Walang nagawa nga si Jack, as in hindi siya nakareact para tulungan itong kanyang nobya. At hindi pa nga natapos sa leeg yung naging pag-atake nitong lalaki kay Anya. Niyakap siya nito mula nga sa likuran at binigyan siya ng higit 40 mga tama sa leeg at sa tiyan. Alam nyo, pilit pa siyang nanlaban nga at talagang nagpumiglas, pero dahil naunahan na siya sa leeg leeg ba naman, tapos ganon yung posisyon ng pagkakahawak sa kanya, talagang wala nang mangyari. Alam nyo, sa sobrang gulat nitong boyfriend niya si Jack, natulala na lang siya doon sa nangyari. Halos hindi siya makapaniwala na sa mismong harap niya, nilapastangan na itong kanyang nobya. Pagbalik nga nung kanyang ulirat, ang una niyang naisip ay tumakbo para nga humingi ng tulong. Well, 10 minuto, muli siyang bumalik kasama yung mga otoridad. Nagdatingan sila doon sa iskinita. Pero, syempre, huli na yung lahat. Itong si Anya, marahil, kanina pa, hindi humihinga. Matagal na rin wala doon itong lalaking nakaitim. Tumakbo na syempre palayo. Sa ginawang pagsusuri nitong mga otoridad na rumisponde, kahit sila talagang hindi makapaniwala. Halos mapugot kasi itong si Anya sa tindi nung nangyari. Well, sino nga ba itong lalaking nakaitim na ito at bakit nga ganoon na lang katindi yung pagnanais niya na paslangin niya itong 21 anyos na dalaga? Di ba? Bakit ganun-ganon na lang yung ginawa niya? Kasi parang base dito sa ginawa niyang pag-atake talagang may galit siya na matindi. Dahil hindi mo gagawin to kung wala ka namang matinding galit sa isang tao. Sigurado, dahil ginawa niya to ganito ka brutal, malamang napakalaki yung kinikimkim niya para dito sa taong ito. Samantala, hindi naman nahirapan yung mga otoridad na tuntunin nga yung kinaroroonan nitong lalaking nakaitim na ito. Sa tindi kasi nung ginawa niya kay Anya, well, 40 mga tama tapos leeg dyan, talagang kakapit sa kanya sa mga damit niya yung ebidensya. You know what I mean. Dinala ngayon ng blood trail itong mga otoridad sa isang parke. Mga 20 minuto umano yung layo mula nga doon sa crime scene kung lalakarin. Doon nga, nahanap nila itong kutsilyo na marahil ginamit ng suspect. At sa hindi nga kalayuan mula dito sa kutsilyong ito, nakuha rin nila yung isang larawan. Well, picture ito ni Anya na may kasamang isang lalaki na noon nga hindi patukoy kung sino. Well, syempre, ang tanong is sino itong lalaki sa picture na kasama ni Anya at anong kinalaman niya marahil dito sa nangyaring krimen. Mabilis din na prinoseso nga nitong mga otoridad yung pagkakakilanlan nitong lalaki nga sa picture. Syempre, malaki yung hinala nila ngayon na itong suspect at yung lalaki nga doon sa picture na nakuha nila malapit nga doon sa kutsilyo ay marahil iisa lang. Nagmamadali din sila dahil alam nila na sa bawat oras na lumilipas, lumalaki nga yung tsansa na tuluyan ng makatakas at makapagtago itong suspect dito at ayaw nilang mangyari yon.
And well, sa wakas, nagbunga naman yung mga ginawa nila. Natukoy na rin kung sino itong lalaki sa picture na kasama ni Anya. Siya nga, si Dennis, yung ex-boyfriend nitong dalaga. Base sa kanilang history, nagkakilala sila sa isang online dating site noong 2020. Taong 2021, nagkaroon na nga sila ng relasyon. Well, tumagal ito ng isang taon hanggang noong simula nga ng 2022, naging malabo na yung kanilang pagsasama. Kaya naman, tuluyang nakipaghiwalay si Anya dito kay Dennis. Isang dahilan na tinuturo ng mga nakakakilala sa kanila ay dahil nga agresibo at nananakit itong lalaking ito. Talagang natakot sa kanya si Anya kaya nga nagdesisyon siya na hiwalayan na itong lalaki. Pero sa patuloy na paghahalungkat dito sa nakaraan nitong dalawa, isang statement mula nga doon sa mga nakakakilala yung natuklasan nila na mahalaga dito sa investigasyon ng krimen. Ayon kasi dito sa statement na ito, itong lalaki umano ayaw tanggapin yung pakikipaghiwalay ni Anya sa kanya. Makailang beses pa umano siyang nagbanta nga na kahit anong mangyari umano, kahit anong mangyari, kahit saan pumunta itong si babae, ihahanapin siya nitong lalaki. Dahil dito, ito na ngayon yung posibleng motibo sa nangyaring krimen. Ang kwento ay isang dating nobyo na hindi nga marunong tumanggap ng rejection, isang makasariling lalaki na dahil nga sa ayaw niyang marahil makita itong babae sa piling ng iba, pinili niyang paslangin na lamang ito. Sa madaling sabi, demonyo itong hinahanap nila, hindi tao, kasi walang matinong tao na gagawa ng ganitong bagay. Samantala, dahil tukoy na nga itong identity ng suspect, syempre mas napadali na yung pagtitrace sa kanya. Ngayon, ang galing talaga nitong mga pulis dito. Sinimulan agad nila na halungkatin lahat ng mga CCTV na posibleng nakakuha sa mga naging pagkilos niya matapos nga yung krimen. At grabe, ang gagaling talaga nila. As in, ang gagaling nitong mga United Kingdom Police. Dahil 22 hours lang matapos nung krimen, nahuli na nila itong suspect. Ganun sila kabilis. Nasa train station siya noon, patakas na sana itong si Dennis. Well, buti na lang at mabilis silang umaksyon. Kaya nga, napigilan yung plano niyang pagtakas. Gamit din yung mga CCTV, napagtagpi-tagpi nila ngayon yung mga naging pagkilos nitong lalaking ito bago mangyari yung krimen. Pakinggan niyong mabuti. May 15, 2022, isang araw nga bago mangyari yung krimen, dumating na itong si Dennis doon sa London para nga sundan itong kanyang ex-girlfriend. Makikita rin sa CCTV na makailang ulit pa nga siyang naglabas-masok doon nga sa mga restaurant na pinapasukan nitong babae. Pero during that time nga, naka-day off itong si Anya kaya nga hindi siya naabutan nitong si Dennis. Pero kinabukasan, well syempre May 16, muli nang pumasok si Anya dahil hindi na niya day off. Mga bandang alas 5 noon ng hapon, muli na namang nakita itong si Dennis na aaligid-aligid niya dito sa labas ng restaurant, pero unlike kahapon, hindi siya pumasok ngayon. At ito na, bandang alas 8 ng gabi, bumili siya ng kutsilyo doon sa kalapit na store. At pagkatapos noon, muli siyang bumalik sa restaurant pero gaya nga nung ginawa niya kanina, hindi siya pumasok. Alam niyo ba si dito sa mga naging pagkilos niya nga, napaka-obvious na talagang inaabangan niya nga itong dalaga. Pero kung titignan niyo, alas 8, sa mga huling sandali, nakapag-isip siya na kailangan niya ng kutsilyo. Well, ibig sabihin nito, nung pumunta siya doon, wala pa itong dalang kutsilyo. Well, siguro, nung unang araw pa lang niya na pumunta doon, tsaka niya lang nalaman na may bagong nobyo na itong dating kasintahan niya. Kasi nga, bago niya pa nakitang magkasama yung dalawa nung lumabas, bumili na siya ng kutsilyo alas 8 ng gabi. Ibig sabihin nun, doon niya nabuo sa isip niya itong balak niya sa babae. Pasado alas 11, kinagabihan, inakunan na nga ng CCTV na lumabas na itong si Anya at Jack. Hindi nila napansin na may nagmamasid na sa kanila. Nung makita na nga ni Dennis itong dalawa, ayun na nga, kaya rin ng mga nakuha dito sa CCTV, sinundan na niya itong magkasintahan. At gaya na rin ng mga nakwento namin kanina, alam nyo na, nangyari na nga yung sana, sana hindi nangyari. Well, dahil nga dito sa mga ebidensya ay napakalinaw, sobrang linaw na talagang plinano nito yung kanyang ginawang pamamaslang. Hindi basta bugso to ng damdamin dahil nakita niya na may kasamang iba itong si babae kaya nga nagdesisyon siya na kailangan niya ng kutsilyo. Ilang oras kung titingnan niyo, meron siyang ilang oras para nga makapag-isip-isip sa gagawin niya pero ayun, tinuloy pa rin niya yung kanyang plano. Kaya naman sa korte talagang hindi tinanggap yung alibay na may sira siya sa kanyang ulo. And well, isisingit ko pala, gusto ko lang sabihin to, alam ko, well, talagang mapapatanong tayo dito tungkol kay Jack, di ba? Bakit hindi niya man lang natulungan agad noon si Anya? Pero sabi nga namin kanina, di ba? It's a sudden attack. Talagang surprise yung nangyari. Nagulat na lang siya nung hinablot itong si Anya tapos direkta agad sa leeg ito, mga chong. Sa leeg agad inatake. Kumbaga, papalag pa lang sana siya eh. Ayun, nabaunan na sa leeg kahit kayo, di ba mga chong? Eh talagang Ano pang magagawa mo doon at anong magiging reaction mo sa ganong kabilis na nangyari? Tapos may tinatawag tayong state of shock kasi yung kapag nangyari yan sa'yo, sa sobrang gulat mo ay talagang hindi ka makakagalaw dyan. Talagang matutulala ka na lang. Marahil ganoon din yung nangyari sa kanya. Isa pa, siguradong sobrang traumatic din to para dito sa tao. Isipin mo, sa harap mo mismo, kinatay yung pinakamamahal mo. Sige nga, what would you feel about that? At syempre, hindi tayo pwedeng matapos nga baka makalimutan natin na hindi natin nalaman kung ano nga yung naging sentensya syempre dito sa demonyo, si Dennis. Well, noong May 31 o 15 araw lang biruin nyo matapos mangyari nitong krimen, lumabas na agad yung hatol. Grabe no, sana all. 15 days lang sa korte, may hatol na. Sinentensyahan siya ng life imprisonment with a minimum of 29 years in prison. Well, life tapos may minimum na 29. Ibig sabihin niyan, eh kahit pa bumait siya at makakuha ka ng mga menos doon sa mga bigat ng kaso niya. Kasi may ganun kasi kapag maganda yung performance mo sa loob, eh 29 pa rin yung pinakamaiksing gugugulin niya para himasin nga yung rehas doon. And well, for me, justified naman kasi life imprisonment ito. At imposible rin na minimum yung makuha niya doon sa loob. Marahil eh talagang doon na nga siya mabubulok. Well, alam nyo, sa dinami-rami na nga ng mga napag-usapan nating krimen dito, kung nakasubaybay rin kayo, isa nga sa mga nakakatakot talaga o mga pinaka nakakatakot dito ng mga krimen eh dahil nga dito sa selos o yung mga ex o mga lovers, kahit lovers pa yan, kahit hindi pa ex, na hindi nga makapagpigil sa kanilang galit. Kaya naman uulitin ko muli, eh mag-ingat kayo sa inyong pagpili. And well, with that, maraming salamat po sa walang sawa at tuloy ninyong pagsuporta. Kayo na binabati namin yung mga kasama natin sa karaan nating kwentuhan. Thank you so much and goodbye. See you next time.